Mga kaisan, magandang gabi po. Ronda po muna tayo dito sa bukid. Ronda-ronda lang mga kainsan. At uh, ano po? Ah, uh, wala hong tao. Ang inay at itay po ay may pinuntahan. Nasa inihatid ko po kaninang maga. Sa Tagkawayan, Quezon po, papuntang Tagkawayan. Yan, kasama po natin na sa pagronda. Tatlong ano po. Oh, panda oh. Yan. Tatlo ho yan. Dali na, dali na. Ikalawang uh, ronda po. Alas uh, onse, mga kainsan. Marami pong dalag ay. At saka po hito. Oh, mahipon din po. Away, aring ilaw ko mga kainsang aray. Tanaw po ang kahangga. Oh. Alas dos mga kainsan. May nagduduyan pong mag-isa. Wala. Wala ho. Wala nang tumi, hindi naman lang tumigil ang ulan din sa amin. Ah, ah. May nahuni pong alimos ay. Hindi na tumigil ang ulan. Iikot lang ho ako din sa bigaan. Pagkalalaki po ng dalag. Nakakalawkos po ay. Yun! After three years mga kainsan, aring sa areang ari. Ari po nung ako'y dumating, saka lang po naman ito itinanim. Ito, oh, namin magkakapatid po. Ayan oh, tatlong taon na po ako dito sa Pilipinas. Ayan oh, bubunga na po yan pag may dalawang taon. Mabilis din po. Ito po sa area ni Nabunso. Yan, tulong-tulong po kami. Ayan oh. Dito ako nabash dati eh. Bakit dalawa ang tanim ko? Ito mga kainsan, bubuhayin. Ito ay ubod. Gagawing ubod pang hardinera. Ayan oh, di may pang-ulam ka habang nagpapalaki. Bubunga na rin yung tanim ni Nabunsong ano po oh. Ah, saging na sabaw.
Bumunga yung sayuti mga kainsan. Oh, yan. Bay, may bunga nga pala. Hmm. Naripit tanim ni nakambal. Ah, pagkatagal na rin sayuting are. May bunga po. Oh. Napansin kaya nila itong bungang ito. Ayan oh. Bumunga na. Isa, bugtong. Ah, pero dahil pong bulaklak oh. Magbubunga na yan. Yari na mga kainsan, ulan na po. Pauwi naman po tayo. At uh, ano, igagaya ko po yung mga talong na nakuha. At uh, ipamimigay ko po pagdaan po sa sigsag mga kainsan. Pagkatan Dito na po kami sa sigsag. Yan. Kasama po si Missus Ito po yung mga talong natin mga kainsan na pinitas po.
Hello?
Otoy oh, otoy. Yan, gulay ha. Ito sa kabila na eh. Kuya, talong ito, hati-hati kayo ha. Marami naman kayo dyan. Hati-hati lahat.
Ito.
Akin na anak, yung mga iba pa dyan. Otoy oh. Talong otoy. Ingat ha. Sige otoy, sige. Ingat, gabi na. Magdamag kayo otoy dyan. Magdamag. Ah, sige otoy. Magdamag po sila nagbabantay dito. Ayan oh. Ilan ba kayo?
Dalawa po.
Otoy, iyo nga, talong nga otoy. Oh.
Salamat po, sir.
Oh, pati yung isa bigyan mo otoy.
Sige po.
Ikaw na ang bahala ha.
Opo. Salamat po, sir.
Ah, sige.
Ingat.
Nabuskad na yung iba. Bali, ano mga kainsan, alas nuwebe na. Mga dating po namin sa Tagkawayan ay alauna. Alas dose. Ang traffic po kanina doon sa ano eh, sa Pagbilao ano.
Sa Pagbilao.
Sobrang traffic po. Pag mapapadaan po kayo ng Pagbilao, doon po kayo dumaan sa bypass. Sobrang traffic po doon sa ano, sa may mismong bayan, sa may malapit sa seven eleven.
Sa mismong bayan.
Sa may simbahan.
Yung malapit sa tulay.
Oo, yung malapit sa tulay. Gawa ng ano po, lubak-lubak. Eh medyo nagta-traffic po. Mag-bypass na lang po kayo. Gawa na kami, umikot pa rin kami kanina. Ay, ang tagal.
Eto pa!
Ah, maraming maraming salamat po.
Gulay po kuya.
Makabigyan na lang din po yung...
O sige po, bibigay ko na lang po, tatawagin ko na lang po.
Sige po. Opo. Tara.
Ilan po ba sila doon po?
Bale, dalawa po doon, may ipa, meron.
Meron pa po sa baba. Ay, ito pa po.
Ah, ito po.
At baka po hindi na kami makapigil sa baba.
Ah, sige, ako na lang po. Ah, sige po,
Ay.
Oh, bawa,
abala pa rin po ay.
Opo.
baka bawal na po.
Maraming salamat po.
Ah, sige po.
Salamat po!
Ate, may gulay po doon. Hati-hati na lang po kayo. Ayun, kasama nito si ate nanay eh. Tatlo daw sila eh. Hindi na sila natutulog.
Reliebo yan, tay.
Ah, halili.
Mm-hmm. Yan, bigyan ko.
Ayun. Kuya, gulay po.
Thank you po.
Yeah. Si nanay yung dati kong laging binibigyan doon, namatay na.
Huh?
Oo.
Ano tayo na?
Hmm, sabi sa akin ng anak nung minsan.
Hmm. Ayan, si Kuya.
Hmm.
Bigay.
Kuya, talong po. Maigi rin pong panggisa.
Salamat.
Ah, sige po.
Wala na.
Ito. Otoy, gulay, otoy. Maigi rin pang ano, otoy.
Sige, salamat po. Ingat po.
Sige po. Sige.
Thank you!
Ay, ito si nanay. Ayan, oh. Ito nga po, talong po. Eh, tatay, talong po, nini. Talong po, ha.
Sige po, salamat.
Ayan, hati-hati na lang kayo, ha.
Ate-ate na lang.
Sige po.
Ay, meron pa dito.
Ayun, ito, hati-hati na lang. Marami yun, apat pa. Ah, dadan po, hati-hati na lang po kayo sa gulay.
Bibidyo ka.
Mm.
Tapos ay hinaklit ng unggoy ang GoPro mo. Anong gagawin mo?
So, aagawin ko ang daming unggoy dito. Doon sa taas pag umaga.
Kapag nga halimbawa biglang hinaklit, ay nakuha na, paano ang gagawin mo?
Ay, wala kang magagawa. Pagkabibilis ng mga yun.
Habulin mo.
Mm. Hindi, hindi mahabol yun. At ito pasa-pasa sila. Alam mo dyan mga kaisas, yan. Marami pong unggoy diyan ay sa ano, sa, sa sigsag.
Ay, nung pinato ka ng unggoy ng kamatis, anong ginawa mo?
Wala. Pina, abay, oy, dyan nga pala, ikinunto po may, may kay misis. Binigyan ko po sila ng ano, ng kamatis. Abay, ano? Ang ibinigay po sa, ibinalik po sa akin. <laughs> Siguro may busog na. Nung una kain-kain sila, mga tigagatlo, tigagapat, yung iba lima. Binigyan ko pong kamatis, ay nung tagkamatis. Abay, ibinabalik sa akin eh. Wala sila na nabusog na.
Pero kung kinakain nila yung kamatis.
Oo, kinakain nila.
Mm.
Kaya lang pag busog na, babatuhin ka. Tapos yung susi ng motor ko, muntik na nilang makuha. Maano din sila eh, makulit.
Makulit talaga yung mga...
Ay, na, wala. Nasa atin muna na po kami. Yun, tagas. Dito na po kami sa ano, mga kaisan. Bayan na po kami ng Plaridel. Hello po sa mga taga Plaridel, Quezon. Ah!
Oo! <laughs> Nakuha mo yun.
Basa! Mga kaisan, Calauag na po kami.
Halili po muna at uh, inaantok na po si Missus Nabili lang po ng ano, kape. Kakape-kape mo muna. Ikaw po, Toy. Uh, bili mo, Toy.
Wala pa.
Ito.
Nasa Bicol na po kami. Tapos po, papunta na uli kami Tagkawayan. Parang sumuot siya sa Quezon. Ano, sa Bicol na eh.
Mm.
Tapos Quezon uli. Bicol na po kami. Yan. Simula amin po hanggang dito ay ano, puro lubak-lubak ano na eh.
Mm. Kaya ang tagal ng biyahe natin.
Hindi po kami. Ang tagal po ng biyahe. Anong oras na oh?
seven thirty, eight, nine, ten, eleven. Oh, limang oras na.
Limang oras na po. Bibiyahe pa po kami ng ano, dalawang oras. Gawa ng R P Patagkawayan ay isang oras pa rin.
Yan, pakanan ka na dyan tayo. Patagkawayan na yung kanan.
Tapos ay bibiyahe pa kami pagdating ng Tagkawayan Quezon ay isang oras pa.
Mapulot.
Barangay Mapulot isang oras pa po. Kulang-kulang isang oras.
Mm.
Ay, C R muna kayo. Nini.
Diyan nga yung aking tsinelas sa K C R.
Oh, ay. Oo, C R na.
Wala, dalawang oras pa tayong bibiyahe ay. Finally po, Tagkawayan Quezon na kami. Bibili lang po ng pasalubong po sa mga bata.
one thirty.
Alauna imedya na po.
Yan, one thirty.
Ilang burger ba na eh?
Sampo. Oh, sinda nanay. Si tatay, baka gusto din.
Hello po, magandang umaga po. Ano pong order nila?
Good morning po. Ah, uh, ano po? Sampung uh, classic burger po.
Yum burger.
Ilan po?
Yum burger.
Yum burger po, sampo.
Ten na hamburger po.
Apo.
Ano pong drink?
Wala po.
Ano pa po?
Yun lamang po.
Window two na lang po.
As, salamat po.
Mm.
Inaantay lang namin mga kaisan yung burger. ten minutes daw po. Ya, awa. Asensado na rin mga kainsan ng Tagkawayan eh. May Jollibee na rin po at saka McDo. Yung kabila po. Oh. Doon po ang liko namin mga kaisan sa Patro, ah, Petron. Ito na nga ba? Ah, ito na pala oh. Barangay Mapulot. Bibiyahe pa po kami ng ano. Isang oras pa mga kainsan. Pabukid. Pagkakalayo. Ayun oh. I love, I love Tagkawayan. Tagkawayan, Quezon.
Nanay ah. Barangay Tayapa. Yan, Gastadores.
Payapa.
Gastadores. Ah, dito. Yan mga kaisan.
Ah, dito.
Dito po kami bukas sa Gastadores.
Papunta dito. Pasan mo ko natin eh.
Dito na nga kinatihan eh. Dito rin.
Ah, ay tama.
Dito po. Bibiyahe pa po. Tat taga doon din po ata.
Malapit lang pala.
Diyan po ata ang bahay ni Kalayas po nung asawa. Mapapangasawa.
Malapit na.
Malapit na.
Pag-ahon yan. Yun na yun.
Ang lusong na. Alas alas dos twenty-tres na. Gabi.
Ba't parang ano, parang kulay violet ang kulay ng ano mo video.
Umaga na rin na nanay. Nag ano, oh. Iba ang kulay.
Mm. Ito green. Anak, gising na. Dito na tayo.
Alas tres na mga kainsan. Ilang oras natin biyahe natin?
two thirty lang ako eh.
two thirty. Mag-aalas tres na po. Nandito na po tayo mga kainsan. Ah. Lakas po din ng ulan ay. Chu! Tol, good morning. Parating lang. Oh, oh, malaki oh. Ha? Oh, oh, dali. Oh.
Otoy.
Uy.
Kumusta?
Ayos lang.
Magandang umaga, Toy.
Good morning sa inyo.
Toy, ha?
Maya maya.
Dun.
Anong balita ko, Alvin?
Ayos ah.
Mga kasal kayo. Ninong ka ba?
Ay, hindi.
<laughs> Akala ko eh, si nanay po, oh, dito natulog.
Si ano? Si Otol. Ah, si Nene ah.
Oh.
Mabiyahe. Ama ano?
Ay, ari oh.
Ah, <laughs> saka sinukmani.
Ne,
Si ano, Anton.
Ano? Sige.
Nakakonect.
Ikaw ba, Ate Shane? Nakakonect ka?
Automatic ata ako dito.
Ay, hindi.
Yun pa ba ng password dati?
Yung, oh, oh,
Ah, meron na. Mm. Oh.
Ay, ate, pais ka.
yun. Scan mo.
Scan mo nga na eh. May Jollibee ate Hani ah.
oh, ito yun.
Oh.
May dala kaming tinapay, ate, oh.
Oh.
Mm.
Ang mga, yung mga bata tulog na.
Ay, bukas na sa mga bata.
Mm.
Ay, naku, hindi na ako.
Yan, ma'am.
Sabi ko nga baka ang gusto ng mga bata ay manok.
Ang kanari, ano, ang, ang unang na, ba't hindi nauubos ay Whopper?
Ay, nako. Manok nga ang ulam namin.
Bago pa ba ito?
Isang ilang,
Oo. Yun
Saan ito
isang
ang nau
galing?
linggo na.
Bago pa ba ate Hani?
nangangalalim ang nalalim ni
Ha?
Sa amin, yung kantong tinapay sa amin ay nauubos ay Whopper agad.
Whopper utol. Mm, nawawala.
<laughs> Ano yun?
Ay, ang kin ayaw yata ng mga bata.
Ah, ayaw.
Ang kinakain yung kulay orange.
Ah, pero sa amin, ang uso nito dati yung mga isang balde.
Mm.
Mm.
Hindi natagal sa amin ng isang linggo yun ah.
Hindi.
Ilang araw lang ano.
Kaya binili ko ay Monday.
Asan ang ano nito, Q R?
Hmm.
Kasama dumadaan eh.
Camera.
Alam
Ay, baka rin napag- nagpag-umpok-umpok natin tayo mga bata pa.
Camera lang.
Ubos nito.
Mm.
Oy, ay kung, kung hindi yan ito napatago din, naghati na yan.
Dalawang araw. <laughs>
Napatabi yun diyan eh.
Mm.
Hmm.
Hindi na
Okay, oh, oh.
Tinapay ho, kape.
alaala, may mga dumaan.
Sige, tol.
Nalamig oh.
Bukas pa yung mga ngasal na.
Mm.
Ay,
Sabi ko, kuya, tayo kung tutulog bukas sa gabi eh, at nang makapag-relax man lang.
Mm. Mm. Pwede ah.
mag-hotel daw.
Minsan lang naman.
Oo ah.
Nakabook ka ba?
Bakit?
Eh kaya lang, tayo ano, di ba ten packs lang yun?
Ano?
Ay twelve tayo.
Pwede yun, hingi tayo ng balig.
Kaya yun.
Hindi, ang balak naman namin yung mag-asawa, uuwi kami
Malak na.
Nasa sila nanay?
ng hating gabi. Para kinabuga umagahan, babalik kami, nakabahog na kami ng baboy.
Mm. Utol.
Ah, ah oo, para ano.
Utol.
Ay, iiwanan niyo na lang ang mga bata.
Oo, yung tatlo na lang ang iwanan namin.
Nalamig oh.
Ay, pag
Nalamig.
Ikaw, tol.
nalasing si kuya?
Ay, di buro.
Nakapalabang ka lang sa'yo, Boss Corbin. Akala ko Corbin iningnong.
Mm.
Ano ba, tol?
Mm.
Ali?
Mm, hindi na.
Pag nalasing, ay di walang, ba walang gutom ang baboy.
Ay, timplahan ko.
Kinabukasan, hindi, babalik ulit. Aagapan na lang.
Yan yung kape oh, yung ano.
Parang ang sarap nito sa mga
Nini. Kape merong ano, yung yan na yung ano.
Great eh.
Hindi, isa.
Mas sinali, naliligaw po din eh.
<laughs>
Makakasal ka ba na eh? Nag-practice ka na ng iyong ballroom. Nandiyan si Ate Pining ah.
Mano?
Aba.
Na, tsaka si Nati Usto.
Sama na, Ay, kasama.
Makakasal. Mm-mm.
Aba.
Sabi sa
Nakakatuwa na.
Abay, ayos ano.
akin, marami bukas magpipinsan, madalang daw ay.
Ay, siya nga.
Alas onse.
Mm.
Mm.
Nang umalis.
Mm.
Asan si Pumba yan ay?
Ah.
Ha?
Alas onse lang.
Tanghali utol.
Doon sana.
Nag-iipon ka nito ng umaga.
Ay, oo.
Ay ayaw niya.
Kaya pala naghihintay doon sa bahay si Pinsan.
Dito na lang daw siya tutulog.